Hi guys, good morning. Um, morning na dito. Kakalabas ko lang ng shift. Um, galing akong duty. Uh, I'm twelve to twelve, so one o'clock na ngayon. So good morning na dito sa Amerika. Gusto ko lang mag-respond sa isa sa mga comment um, about sa vlog ko regarding kung sulit bang mag-overtime dito sa Amerika. There's nothing wrong with her comments. Ang sabi lang doon sa comment is that um, ang payo daw or advice sa kanyang anak ng mga retired nurses dito sa Amerika is wag wag sobrang mag-O T kasi um, mas lalong lalaki yung tax. Yes, that is correct. Uh, mas lalong lalaki yung tax mo kapag lumalaki yung gross mo at lumalaki yung net mo. Definitely. That is a fact. Um, that is true. Um, for example, kung yung overtime pay mo per day na, na gross is like, for example, this is just an example, okay? It's like seven hundred dollars. Um, okay, let's put it um, like five hundred dollars. So, five hundred dollars per day. So, yung first O T mo sa, sa ano, sa paycheck na yun, kunyari two weeks, yung first O T mo, O T mo, hindi pa masyado mataas yung tax. Yung five, yung seven hundred dollars na yun, hindi pa itatax ng sobra. Example lang to ha, wag niyong i-exaggerate na seven hundred dollars talaga lahat dito yung uh, gross O T per, per day. So, for twelve hours. So, seven hundred dollars, konti lang yung O T. Ay, uh, konti lang yung tax doon, siguro. Sa second O T mo, tataas ng konti pa yung tax. Sa third O T mo, mas lalong tataas pa. Let's just say, for example, sa pangatlong O T mo, mataas na yung tax, pero meron ka ping, meron ka pa rin na net sa last O T mo na yon na, for example, like four hundred dollars. Kunyari, half na nun ang tinax. Like, for example, um, four hundred dollars na lang or three hundred fifty dollars na lang yung natira, for example. Inday, kahit gaano pa kataas yung tax, sa tingin mo, nung nurse ka pa sa Pinas, may magbabayad sa'yo ng three hundred fifty dollars sa two-hour shift? Definitely not. Walang magbabayad sa'yo ng ano, um, three hundred fifty dollars. Magkano yung three hundred fifty dollars? Nasa fifteen thousand? Close to twenty thousand, maybe? Nakakaloka! <laughs> Ito, wala namang, there's nothing wrong with the comment as in super duper. Pero my point is, kahit gaano pa kataas yung tax, sulit pa rin na mag-O T ng sobra-sobra dito sa, sa, sa Amerika. Depende na lang sa'yo kung kaya mo. Okay? Kahit gaano pa, gaano pa kalaki yung tax, kung kaya mo namang mag-O T, go.
Kung hindi mo kaya, di wag kang mag-O T, di ba? Kung kaya mo, gora. Pero kung hindi mo kaya, wag kang mag-O T. Pero kung kaya naman ng katawan mo, tapos hindi mo naman napapabayaan first yung tulog mo, yung kain mo, yung lahat ng mga kailangan mo on your health, nakakapagpahinga ka naman once in a while, like for example, two days in a week or um, maybe one, uh, two days every four days or every three days na straight na duty, then that's fine. Kahit hindi ka pa mag-O T dito sa Amerika, kung araw-araw ka namang puyat, araw-araw ka namang hindi nagpapahinga, araw-araw ka namang hindi kumakain ng tama at puro junk food ka naman araw-araw, puro ka fast food, puro ka McDonald's, puro ka uh, kung ano-ano, mga fatty foods, wala din. Maaga ka ring mamamatay at matitegok. 'Di ba? Kahit anong pahinga mo. Kasi nga hindi ka kumakain ng tama, hindi ka nag-exercise, hindi ka nag-aano, mas ano, mas delik mas delikado ka pa kung ganun. Pero kahit nag-O T ka, kung ginagawa mo naman lahat ng mga remedy or paraan for you in order for you to stay healthy and rest, walang kaso doon. 'Di ba? My point is that kahit mag-O T ka ng sobra-sobra, sulit pa rin. Kasi why? Walang magbabayad sa'yo ni one hundred dollars sa Pinas or uh, ten thousand pesos per day. Dahil kahit maghanap ka pa kahit sa ospital, walang magbabayad sa'yo ng ten, twenty, thirty. Mas lalo pa kung siguro mga twenty thousand per day or twenty-five hundred dollars or six hundred dollars per day. Nakakaloka! Goodbye na mga inday! Nakakaloka na tong vlog na to! <laughs> Baka masabihan na naman akong nanggagaya ng mga sikat na vlogger. Nakakaloka! Babush na!